Samantala, mga matataas na kalibre ng baril ang nakuha ng Cavite PNP sa mga sasakyan naman ng mga tiga-NBI. Yung mga tiga-NBI ay hiniling naman daw ni Senador Bong Revilla na mag-ika nga secure sa kanya, <clears throat> excuse me po, at sa pamilya niya sa Bacoor sa lalawigan ng Cavite. At kaugnay niyan, eh makakausap natin muli si Senador Bong Revilla. Magandang gabi po, Senador.
Yes, magandang gabi Mike at Mel.
Opo, bago po ang lahat, kanina nakapanayam na rin namin kayo yung unang balita. Meron na bang naipakita, may lumabas na ba na yung sinasabi kaninang search warrant na inaplayan ng PNP sa korte, hinihintay lang na lang nila na ilabas bago nila pasukin yung inyong bahay dyan, Senador?
Yun nga po at according to our source, nakatatlo na silang judges na pinuntahan at tinurn down yung kanilang request. Pero hindi sila tumitigil at talagang umiikot pa rin sila at naghahanap pa rin kung sinong magbibigay sa kanila ng search warrant na yan. Pero ganun pa man, ulitin ko, wala silang makukuhang baril sa akin dito na illegal. Meron ako dito lisensyadong baril at yun ay may election gun ban permit. At kung ano man yung mga iniisip nila ay wala po. At ibig ko rin lang po linawin na yung baril na mga nakuha doon sa sasakyan ay hindi po amin yun.
Opo.
Yun po ay sa NBI agents. So kung meron pong responsable doon, yes, Mike?
Opo, buti na... Opo, buti na banggit nyo yung NBI, yun ang pangalawang tanong ko sa inyo, Senador. Bakit kinailangan nyo humingi ng tulong sa NBI? Pakipaliwanag nyo, Senador.
Ganito ang pangyayari dyan, Manong Mike. Matagal na po kami humingi ng suporta sa kapulisan. Humingi kami ng suporta sa region, sa probinsya, maging sa hepe, eh, para po silang nagbibingi-bingihan. Ang dami pong harassment sa nangyayari sa mga leaders namin dito. At tatlo, apat na hong aming mga leaders ang napaslang dito. At talagang nakakalungkot at wala po kaming takbuhan na. Kaya po ako'y sumulat din. In fact, before kay President PNoy regarding Glenn Dumlao na siyang nanghaharas noon, no, sa 13.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
At tinugon na naman ng Pangulo yon. No?
Opo. Okay. Senador, bago po si Mel Tiangco magtanong, isang huling tanong mula sa akin. Saan nyo nakikitang patutungo itong sitwasyon na ito ngayon? Diyan sa inyong bahay, diyan sa inyong lugar?
Yun nga, ang nakakalungkot ito, para kaming kriminal. Kami na yung parang naape. Kami na yung parang naagrabyado. Kami pa ngayon ang iso-search.
Pero Senator?
Wala po dito sa aming bahay yung hinahanap yung NBI.
Pero Senator, magandang gabi po, si Mel Tiangco po ito.
Yes, ma'am.
Senator, from your end, ano po mga hakbang ang ginagawa ninyo para pangalagaan naman ang seguridad, lalong-lalo na ng inyong matandang ama at ng inyong pamilya dyan? Meron po ba kayong ginagawang legal? Pwede bang legal dyan? O anong mga hakbang ang ginagawa po ninyo, Senator?
As of now po, Mel, nandito yung ating mga abogado at nakaabang na kami kung ano man yung gagawin ng kapulisan. Sa totoo lang, hindi na namin alam kung saan kami tatakbo, kung ano pang hustisya meron tayo ngayon sa ating bansa.
Mhm. Pero Senator,
Ang pulis, hindi na natin maasahan. Ang NBI na siyang tinakbuhan namin, ngayon naman siyang kinakasuhan. So hindi na namin alam kung kanino. Siguro sa taong bayan na lang. Kaya nagpapasalamat ako sa mga taong pumarito sa aming tahanan ngayon at nakikisimpatya sa amin. Talagang nakakalungkot. Pero sa mga nariyan po sa aming harapan ng tahanan, nagpapasalamat po ako at sa inyong suporta po at pagmamahal sa amin, pamilya.
wala po ba, Senator, kayong espekulasyon man lang kung bakit ito ginagawa sa inyo? Na according to you, wala namang kayong ginawang hindi o illegal, wala namang kayong ginagawang illegal. Pero bakit po kayo gagawa ng ganyan, Senator?
Siguro po, ang araw na ito ay halalan. Siguro dapat tingnan natin yung aspeto na yon. Wala naman. Bakit ngayon lang nila ito ginawa? Bakit hindi nila ito ginawa noon? Bakit ngayon lang nila tinakot yung mga kapitan namin? At isa pang nakakalungkot dito, Mel, yung kapatid ko na nalumpo, naka-wheelchair, eh, pinilit nila ding tangayin. Kahapon yun, kahapon ng umaga. At sinasabi, nagvo-vote buying daw. Eh, ano ba paano ang gagawin ng kapatid ko? Eh, nakaupo sa wheelchair, kausap niya lang yung mga council niya. Sabi, nagvo-vote buying nga. Yung harassment na katulad nun, yung mga sa bus na yung pinilit nilang dinala sa provincial headquarters, na itong mga tao naman eh, wala namang kasalanan. Tapos ni wala silang na-file ni traffic violation. Yun yung talagang ano, nakakalungkot.
Tapos dito sa bahay namin may nagdala ng spikes. Yeah, ang nagdadala pa yung regional police, yung regional public safety battalion. Sila yung nag-e-escort. May mga mata nakakita sa kanila, yung sasakyan na ginagamit nila, na siyang pumasok dito sa loob ng Justinville, kung saan si Jolo ang barangay captain, na hinaharas naman yung mga leaders namin doon sa loob ng barangay.
Senator,
Kaya naobliga kaming tumawag sa... Yes, yes.
Senator, you know, it's publicly known na ang mga sir, it is publicly known na ang mga katunggali ng mga Revilla dyan sa politika, ano po, ay yung Maliksi at yung Lacson.
Go ahead, Mel.
Yan po ba eh, sa tansya nyo, may kinalaman niyang mga yan sa gulo na nangyayari ngayon sa pamilya ninyo, Senator?
Eh, siguro naman eh, hindi na natin kailangan sabihin pa yan, maliwanag pa sa sikat ng araw. Nakakalungkot lang dito. Parang masyadong lumalalim yata yung sugatan na pwede naman lumaban ng parehas, ba't kailangan gamitin pa ang kapulisan? Doon kami, parang feeling namin eh, aping-api. Porke ba kami wala na sa administrasyon ngayon? Na nakakalungkot. Tayo naman ay sumusuporta din sa present administration. Pero ganun pa man, sa tako'y nananawagan sa ating mahal na Pangulo, sana naman eh mapigilan yung mga ganito na ginagawa ng kanilang hanay.
Senator Bong Revilla, ngayon po ay magpapasalamat na kami sa inyo, pero patuloy po kaming mag-aantabay ng mga ganapan pa dyan mula from your end. Maraming salamat po at magandang gabi.